Ito mga sir, ito, meron akong troubleshoot na Honda Beat F I. Ang issue kasi nito mga sir, check engine. Kapag uh, mainit na yung makina o di nakakatakbo na yung makina, nagbi-blink siya ng ano, ng eight na code. Yan, eight na code. Pagka eight na code yung lumalabas sa kuwan natin, sa panel, kapag mainit na yung makina, ibig sabihin may problema yan sa T P S or di kaya yung wire ng T P S. Lalo na si Honda Beat, alam ko nagiging issue lagi nito mga sir. Sakit lagi nito. Kung hindi siya ano, kung hindi siya T P S code eight, minsan code fifty-two ang uh, nangyayari. Kapag ganon, mas magandang i-check nyo muna. Tanggalin nyo tong tulad nito na tinanggal ko yung upuan, tinanggal ko rin doon. Tapos dito, kasi nga i-check natin yung wire dito sa ilalim. Mapapansin nyo yung wire na yan, hindi pa siya nagkaroon ng tali o tinalian man lang ng cable tie para maiangat yung wire na to para hindi siya nakasawsaw sa makina. Alam nyo naman kapag kaparting makina, umiinit po yan habang, umi habang palayo ng palayo yung tinatakbo o matagal na tinatakbo, umiinit. At yung wire na yan, nalulusaw. Tapos nagkakaroon na siya ng check engine. Kalalabasan din yan, sisirain yung E C U. Ito yung lagi natatamaan. But uh, yung iba nagrereklamo, ba't sirain yung E C U? Kapapalit ko lang, E C U na naman. May mga ganong ano, uh, senaryo. At uh, na-encounter ko na rin yan madalas. Kaya habang hindi pa nasisira, check nyo tong wire nyo sa ilalim. Talian nyo ng cable tie. Yan. Ito mga sis, sinalangan, sinalangan ko siya ng diagnostic tools para maipakita ko sa inyo yung issue nito. Uh, T P S error error eight. Yan, i-on, i-on muna natin yan, no? Ayan, on muna natin kasi pag malamig kasi mga sir, walang mag-a-appear na check engine dyan. Nararamdaman yan lang yan, yung issue niya pag nag-blink, tapos magpapalya na o papalya na yung motor. Mag-iiba na yung takbo niya. Kasi alam niyo naman yung T P S, siya yung nagko-control mga sir. Ayan, try natin saglit. Ayan na. Tapos, pupunta tayo ng red D T C. Sa current naman, dahil uh, nawawala-wala nga yung kanyang ano, check engine, saka yung palya. Kapag nagkaroon siya ng check engine, doon na, doon na siya nagkakaroon ng palya. Kaya bubuksan natin yung stored. Ito yung naka-install sa E C U natin. Ayan, lumabas.
Code eight. Ayan. eight na blink. Nakalagay dyan, sensor damage or short to ground. Tapos, yung isa pa, kasi dalawa, error eleven. Yung vehicle speed sensor circuit fault. Ibig sabihin, nagsabay yung dalawa na yan. Ang uh, may problema dyan, ito, ito, nakasawsaw dito. Kasi itong wire na to, diretso yan sa sensor sa, ano, sa speed sensor natin yan. Kaya andito yung problema niyan. Kaya napaka-importante yung chine-check nyo muna. Huwag muna kayo kaagad bibili ng T P S. Dahil ang mahal ng T P S, tapos ipagpapalit nyo pa dito yung aftermarket na tig four hundred. Sayang naman. Kaya mas maganda, i-trouble code nyo muna, i-troubleshoot nyo muna to bago kayo bumili. Tapos uobserbahan nyo po muna yan mga sir. Yan. Patayin na natin. Hindi ko muna siya i-erase kasi hindi pa nga natin na uh, aayos yung issue. Kaya papatay muna natin to. Aayusin muna natin yung problema dun sa wire bago natin siya i-reset. Okay, balik tayo. Tanggalin ko muna tong con ko para hindi masira kasi may presyo to mga sir. Kaya yung iba, sobra na lang kung maningil kapag ka magre-reset lang. six hundred, five hundred, seven hundred, yun yung mga singilan nila. Sa akin naman, pagka gumamit naman ako nito, two fifty lang po yung singil ko mga sir. Yan, punteriya muna natin to. Yan, ito mga sir, bali, uh, chinik ko na to. Okay na. Na-compress ko na rin yung ano, at natalian ko na. Check ko na rin yung mga wire niyan. Okay na rin. Medyo may kunting balat lang, dumidikit sa ano, sa chassis. Ngayon, na anuhan ko na yan, nabalutan ko ng electrical tape. Lagi yan si Honda Beat mga sir. Diyan lagi ang uh, problema. Kaya napaka-importante. Cable tie nyo na dito. Yan, cable tie ko na to. Kasi yung isa pa, nakatali dito nung kanina, nandoon. Binalik ko pa rin sa dati. Mas maganda pa rin yung doon sa dati nakalagay. Tapos tali nyo na lang. At uh, para di masira yung E C U. Tapos i-reset na lang natin. Ayan mga sir, bali i-delete na natin yung naka-install na T P S saka yung speed sensor. Ngayon, kung sakaling uh, ganun pa rin at lumalabas pa rin yung check engine na error eight or uh, T P S, malamang naapektuhan na yung T P S natin. Kaya hindi muna kasi ako nagpapabili ng T P S kasi mas maganda yung naobserbahan muna bago bumili. Kasi kapag ka may problema yung T P S, dapat hindi mo marireset yung T P S sa diagnostic tools. Dapat balik pa rin ang balik yan dyan.
Yan, okay na, na-reset na. Okay, sige. Tapos, ano mo na, i-reset mo na. Yan, reset na natin mga sir. Para mabura na natin yung naka-install na error code sa E C U natin. Mm-hmm. Okay, tapos uh, kukunin natin ngayon yung saktong-saktong R P M ng motor. one thousand five hundred plus two hundred, dapat hindi bababa ng one thousand five hundred yan mga sir. Ha? Di baling maglaro sa one five one six one seven, di baling maglaro sa dalawa na yan, basta hindi lang bababa sa one thousand five hundred. Kasi kapag once na mababa yung R P M niyan, maaaring masira yung signal nyo, andyan na yung makalampag kapag mababa yung minor, andyan na rin masira yung camshaft, kasi nga hindi kaagad makakaangat yung langis kasi nga mababa yung minor, hindi siya kaagad aangat. Gasgas na gasgas na yung rocker arm mo to camshaft, hindi pa nakakaangat yung langis. Kaya hindi pwedeng mababa yung minor niya mga sir. Ayan, kaya ito, sinisetting natin sa one thousand five hundred plus two hundred. Ayan, tapos na tayo nag-diagnose. Kung mapapansin niyo yung under ng motor niyo mga sir, kala nyo mataas. Pero kapag diniagnose nyo, saktong-sakto lang yung minor. Kaya napaka-importante saktong-sakto yung minor niya para hindi tayo masiraan ng makina. Number one din kasi yan kung bakit nga ba ano, nasisira yung rocker arm natin. Ayan, pwede na natin ibalik na yung upuan dahil tapos na tayong uh, gumawa dito sa Honda Beat na no. Ganoon lang ngayon yung mga sir, in case na nagkaroon siya ng error, mas mainam na uh, tinotroubleshoot muna bago tayo bumili ng pyesa para hindi sayang. Yan, dito na lang tatapos na yung video natin dito mga sir sa Honda Beat. Salamat, salamat. Like and share na lang din mga sir. Sa papalo na rin.